Isa ini ka dungog nga ginhatag karon sa probinsya sang Iloilo bilang ikaw ang naga-manage man, isa sa naga-manage sini. Ano nga inspirasyon ang matag sini sa probinsya sang Iloilo kag anong mga paghimakas na ginaobra karon ninyo?
Una, ang Sports Development Program, Grassroots Development sa banwa sang Barotac Nuevo, na-align ina sa programa naton sa probinsya.
Yes.
Kay Governor Toto Art Defensor Jr., amo na nga si Tam Escoltero, gin-hire naton para nga ang development sang football sa Barotac kag sa probinsya sang Iloilo ma-align, no? So that is why sa Barotac gin-request ko gid kay Mayor BJ nga si Ian Araneta i-hire bilang part of the staff sa football development sa Barotac. So si Ian na hire hand in hand with the rest sang mga board, sa mga coach, mga coaching staff. Nagkalain-lain na sila nga clubs.
Okay.
May Tamasak Football Club, may kay Chippy Kaligdong, o JCFC, may Agtuso, Agkuyawan, Tubungan, Suol team, no? Kag gin-combine ini sila nga mga players sa nagkalain-lain nga club kag gin-handle ni Ayan upod sining mga coaches naton nga si Harold Bayona, Nathaniel Bublo, kag ang aton nga coach sa goalkeeper, kag gintingop ini sila nag-training. Kay balan mo ang Pinta Flores national every year ina nga activity.
Okay.
So sang nagligad yung mga tinuig sang ako man ang manager, nag-champion man kami sa under 19, no? So sa under 14 subong, kay ini ang programa naton upod sa kay Governor Toto, nagpadala kami sang contingent sa halin sa Barotac, pero in line with sa programa nga mag-compete. So gindiboynas kining mga kabataan tungod sa ilang individual skills kag sa pag-training sang aton coaching staff, nag-champion kita against the other 11 players sa nagkalain-lain nga football teams sa national level. May ara sa Mindanao, may ara sa Cebu, may ara sa Bohol, may ara man sa Negros Occidental, Oriental. So, sa under 14, kita ang nag-champion.
So with this ka sa pag-champion nga sini, ang edad nila sini magasaka, may posibilidad nga after sini nga hampang i-continue naton ang pag-train sila para sa another category naman?
Yes, kay na nag-meeting kami na ayan kag sang coaching staff. Ang ini nga kabataan sigiho namon kay bala mo ang mga clubs ni may mga mother club ni sila yung mga players. Pero ginambala namon nga sigihon ang training, i-expose sila sa mga tournaments.
Okay.
Kag tapos sa dason paintrahon naman namon sa under 17, Under 19, kag kung may pundo sa ulihi, pwede kami ka-attend mga international tournament like Singapore, Malaysia, para ma-expose ang kabataan kay kulang ni sa ila exposure, no? Kag ang ila ni nga skills, ang utok nila sa kalabanan ni sa tiil, hindi sa ulo. <laughs> That's why they are very skillful. Basta football lang. Oo.
Okay. So with this, kay ang Barotac nabantugan na gid man, ang inyo plano is i-maintain, i-sustain ang ining honor kag ang skills nga ara sa mga taga Barotac.
Ay yes, gina-maintain namon ina kay amo na ang programa sang amon mayor si BJ, Mayor BJ Biron kay Doc Ferds Biron, hand in hand with the governor kay ako man ang nagpasulod na kay Tommy Escoltero nga hand in hand with Ayan sa Barotac, maka-complement sila kag maka-develop sang football sa grassroots level, kag ara man ang aton niya Kaya Football Club sa ulihi, mas mga players ni siyang Kaya, no, in the future. Kag kalabanan na sila sang under 19 namon nga nag-champion kami sa Davao and then nag-third lang kami sa national. Ang ibang tong mga players naghalampang na sa University of sa UST, Santo Tomas, ang iban sa FEU, no, and so forth.
FEU.